Hello everyone! So today is day 4. Yeah, day 4 na. So ayun, nandito tayo ngayon sa ano, bago tayo umuwi. Nandito tayo sa park, diba? So ayun. So ayun guys.
Hinahanap ang mga pangarap para sa kanyang pamilya sa nagmamakaawa. O bulwang sa likod ng ngiti,
So ayun.
may lungkot na dala sa bawat sandali.
Dami oh. <clears throat> So ano naman, see you na naman next year. <laughs> See you next year. So guys, yan yung aming mga ano, mga tambayan. Diba? May ice cream pala doon, oh. Pwede tayong bumili ng ice cream. Nawala na tuloy yung fog kanina. Kanina may fog eh. So, ayun. Dito guys, pag ma-feel mo yung ano, parang nasa Pinas ka lang din. Kaso ang pinagkaiba lang talaga nila is yung mga kasuotan. Oo. Tsaka hindi naman yung ano, hindi naman lahat is, di ba, yung mga masama yung ugali. Halos ang mga na ano ko naman nakakasalamuha, mga mabait naman eh. Oo. Di ba? Parang nasa Pinas ka lang din naman. Kaso yun nga, swertehan lang yung makuha mong ano, makuha mong amo. Katulad nitong mga amo ko, di ba? Mga amo ko parang nasa ano lang. Kasi ano naman eh, hindi ka naman nilang tinuturing na iba. Kaswertehan talaga na makakuha ka ng among mga mababait. Wala na yung fog guys. Hindi ko na videoan yung ano, yung fog.
Di alintana para sa
So, ayun guys, bye-bye na po. Thank you po sa mga ka-Team Ilonggo dyan, sa Team Jomcar 18, syempre sa Jomcar, and sa Team Kalingap. Thank you po sa inyong love and support always po sa aking mga live and upload. Thank you so much po. Tayo ay mga baguhan pa lang sa pagwa-YT, pero still andyan po kayo parati. Kaya thank you so much po sa inyong lahat. So, bye-bye na po. See you after my, ano, see you on next video, guys. Thank you so much, everyone. Love you all. God bless us all.
Na tiyak.